Tayo talaga mga Pinoy, Diyos ko, hilig na hilig talaga natin yung mga last minute panic buying. Gaya ko tanghali na, rugo, ngayon pa lang ako mamimili ng mga prutas. Di ko alam kung saan ako nabisi, bakit ngayon pa lang ako namimili. Dahil first time nga namin ni Bebo magse-celebrate sa bago naming bahay ng New Year. Ay Diyos ko, na-stress talaga ako ng bongga kung ano yung mga bibiling kong prutas. Ali, mga 5 piraso pa lang siguro ng mga bilog na prutas yung napamili ko doon. Tapos naghanap-hanap pa kami sa iba pang store para makabili pa. Grabe no, napakamahal na ng mga prutas. Kaya naman yung mga pinagbibili ko, dala-dalawang piraso lang dahil mabubulok lang rugo yan, hindi naman nakakainin ni Bebo yan. Nagtataka nga siguro yung mga tindera kung bakit papira-piraso lang yung binibili ko. Bili nga rin ako kay ate, buti na lang may tinda siya nitong gold coins na chocolate. After nun, dumiretso nga kami dito sa Robinson Pulilan para mamili na ng mga rekados. Na nga namin binili bigas, nasakto naman kasi ng bagong taon, wala kaming bigas. After nun, kumuha lang kami ng hotdog at kumuha na rin kami ng laurel at munggo. Nakshuta, wala nang Rino, inubos nyo na. Ay dana, yung kilo ng sibuyas dito, 622. Ay, hindi na ako bibili ng sibuyas. Bibili na nga akong ginisa mix, nakagisa pa. Pinakamahal nilang ganyan. Bumili nga lang ako ng bawang at carrots at habang bumibili nga ako may nakakilala sa akin. Namukhaan nga nila ako habang nai-stress sa pagbili ng sibuyas. Ano nga akong iba pang maisip na bilog na prutas, kaya singkamas na lang yung kinuha ko. Prutas ba to? Kumuha pa nga ako ng suha at kumuha na rin ako ng lemon, wala na akong choice. Nagbayad na rin naman kami agad at madaling-madali nga kami dahil anong oras na wala pa kami naluluto. Pero bago nga kami umuwi, naalala ko wala pa pala kami mga pamakbong. Buti na lang dito sa bayan ng Pulilan, marami nagtitinda ng pamakbong kaya nagtingin na rin kami. Maliliit na fountain nga lang yung gusto kong bilhin. Ito naman si Bebo, sasaliya pang fireworks, balamu mayor yo. Nung makabili na nga kami, umalis na rin naman kami agad, pero sabi ko wala pa pala akong turotot kaya binili niya pa ako. Tapos fast forward, naghintay pa ako ng 38 minutes and 52 seconds sa sasakyan kasi nagpagupit tong si Bebo. Nakshoot akong kapilang New Year na ngayon pa lang siya nagpapagupit. Dating na pagdating nga namin, binaba na agad namin yung mga pinamili namin. Tapos nag-ayos na agad ako ng mga prutas na pinamili ko. Ay talaga naman kahit bilangin nyo yan, 12 yung prutas na nilagay ko. Tapos ko na nga gawin tong 12 mga prutas na to. Inayos ko na agad yung ilalagay ko sa prosperity bowl. Diyos ko, ilang beses ko inulit yung vlog ni Mami Ayek para magawa ko to. Kaya lang 10 na itlog lang yung kasya dito sa bowl na meron ako sa bahay. Kaya sabi ko kay Bebo, 10 months lang tayong maswerte. Charot. Pero hindi naman prosperity bowl ang magsasabi ng ating kapalaran. Kaya naman kung tamad ka, kahit dosing prosperity bowl pa lagay mo dyan sa lamesa nyo, walang mangyayari sa'yo. Nilagay ko na nga rin yung mga Japanese yen na natira dito sa wallet ko at naglagay na rin ako ng mga blue bills. Eh dana natandaan ko dati nung nasa amin ako at yung may dumating kaming bisita, kinuha niya yung mga blue bills, akala niya yata kasama sa handa. After nga no, nagsimula na rin kami magtulong ni Bebo para sa lulutuin namin ngayon. Na nga yung nag-request sa akin na menudo daw ilutuin ko at magluto pa rin daw ako ng spaghetti. Pahaba ka nun ng relasyon, adapin.
Bali, si Bebo nga yung pinaghiwa ko sa lahat ng mga kakailanganin kong ingredients. Tapos ako naman yung magluluto. Habang nagluluto nga ako, tumawag naman sa akin si Mami Keng's Vlog na nandito na daw siya sa labas ng bahay namin. Order kasi ako sa kanya ng lasagna at grabe, napakasarap ng lasagna niyan. Nung makauwi na nga sila, nag-start na ulit ako magluto at patapos na nga itong menudo ko. Ito nga si Bebo, ayaw niya na masyadong luto yung hotdog. Kaya ininit ko lang ng konti yan tapos okay na. Fast forward, after ng ilang pagtatalo namin ni Bebo habang nagluluto. Tapos ko na rin ayusin yung lamesa namin at salamat naman, Diyos ko, pwede na akong maligo. Mapapansin nyo nga, Merry Christmas pa rin yung nakalagay sa cake ko dahil in-order ko yan ng Christmas pa at hindi nga namin nagalaw ni Bebo. Pero ayoko nang umorder ulit dahil maganda pa rin yung cake hanggang ngayon. Kasama nga itong cupcake pero naubos na namin yan nung Pasko ni Bebo at napakasarap dyan. Amis, first time lang ako makatikim ng cupcake na lasa siyang brownies. Ang sarap. Ano kung gusto nyo rin mag-order sa any occasion nyo, i-message nyo lang tong Sugar Moms by Pau. Fast forward, lumabas na nga muna kami para magpunta dito sa bahay nila Bebo.
Tayo sa tunay na mundo, aaway, aalis tayo.
Yung dalawa pa lang kasi yung nasa labas nung time na yan, kaya nakapag-concert pa kami. Pero yun na nga, alas 12 na at Happy New Year sa ating lahat! Sabi, hindi naging madali itong 2022 na to dahil napakadami kong iniyak at hinagulgol ngayong taon. Pero ganun pa man, napakalaking blessing at binago talaga ng 2022 ang buhay ko. Back to the true story, Diyos ko, 12:01 na hindi pa kami nakakapagsindi ng pamakbong. Puntahan ko na nga agad yung sasakyan at unang New Year na magse-celebrate ako ng New Year kasama ng sasakyan na to. Pero lumabas na nga kami kasi nag-start na magpa-fireworks tong si attorney. Ay, buti na lang talaga katabi namin at kapitbahay namin si attorney.
Happy New Year!
Nakalimutan namin, bumili nga pala kami ng mga pamakbong kanina. Diyos ko, mag-aalauna na nung naalala namin. Happy New Year po sa ating lahat at nawa ay magmura na ang sibuyas sa 2023. Salamat 2022 dahil nagkaroon kami ng bagong sasakyan at bagong bahay. Maraming maraming salamat sa Diyos sa mga biyaya ngayong taon at sa mga susunod pang taon. At maraming maraming salamat din po sa inyong lahat at manigong bagong taon. Maglalaro lang kayo gamit ang inyong mga cellphone at pwedeng pwede na kayong kumita gamit itong Diamond Game. Click nyo lang yung link na makikita nyo sa comment section at gumawa kayo ng account gamit ang inyong mga phone number, mag-create ng password at ilagay yung verification code na marireceive nyo. Ganun lang naman kadali mag-register dito sa Diamond Game at magkakaroon na agad kayo ng account. Once makaregister, kakailanganin nyo muna mag-cash in bago kayo maglaro. So, meron namang guide dyan kung paano kayo magka-cash in. Itong Dragon and Tiger yung madalas kong laruin dito dahil napakadali lang manalo. Naku, kahit piso lang yung pera mo na yan, pwedeng pwede mo yung ilaro dito sa Diamond Game. Dahil 1 peso, To 500 pesos yung pwede mong i-bet dito sa Dragon and Tiger. Grabe, napakadaling laro na pwedeng-pwede nyo talagang kuhanan ng income. Naku, basta talaga may tiyaga ka, ay marami kang mapapanalunan dito. Tatlo lang naman kasi yung pagpipilian mo dito, Dragon, Tiger, or Thai lang. Take your own risk, eka nga. Kaya kanya-kanyang swerte tayo sa paglalaro. Pero ngayong araw, matatawag kong swerte yung sarili ko dahil nanalo ko ng 1,800 pesos sa isang bet. Di ba yung 500 ko, 5,600 na ngayon? Dali lang naman mag-cash out dito. Lagay nyo lang naman yung amount na gusto nyo i-cash out at syempre yung GCash account number nyo. Kaya naman subukan nyo na ring laruin at mag-download na rin kayo nitong Diamond Game. Yan lang naman. Salamat!